Good morning mga ka-Espiro. Unang araw ko pa lang dito sa uh, Pintakasi dito sa Barangay Danao Church. Ah, kasama ko ngayon si Brother Rex, ang ang malaki ang katawan. At dito naman sa loob nakikita natin sila Ma'am Eden at magpartners Kuya Jojo. Nag-aahag sila mga ka-Espiro. At habang nag-aahag ay kinukuna ko sila ng video. Ayan. Okay. At pagdating naman doon sa ano sa pag-ahag, eh marunong naman pala si Ma'am Eden sa ganyan na uh, trabaho. Ah, at ito naman yung partner ko si Mano Mano Bidik. Siya yung tagahila ng uh, timba. Ah, sila Kuya Pidi nandun sa taas. Mga walong piraso siguro kami mga ka-Espiro na nandito sa Danao. Ito yung engineer namin. Okay? At dumating na yung snack namin, Palawan. Ayan. Habang nag-i-snack naman kami mga ka-Espiro. At yung kapares naman ng snack namin, mayroong nagbigay ng lubi. Nyog, napakasarap. Kapares ng Palawan mga ka-Espiro. Sarap na sarap si Damulag, uh, Brad Ilmi. Okay, ito yung loob ng simbahan ng Danao S D A Church. Kasama si Ma'am Eden na busy-busy sa paglukad ng nyog ipapares sa Palawan. Di niya alam na mayroon na pala ditong naka-ready na di na susungkitin ng itak. Ayan, natawa na lang siya mga ka-Espiro dahil nung inabot ko. Okay. At ito na nga mga ka-Espiro, balik trabaho na naman pagkatapos ng snack. Binanatan na ni uh, Rex yung bintana. Ayan. At yung iba naman gumagawa ng porma para sa taas. At balik na rin kami sa labas mga ka-Espiro sa paghalo uh, para may abot doon sa taas. Uh, uh, natapos naman namin yung kabilang kabilang bahagi ng nilalagyan namin sa taas mga ka-Espiro. Hmm, habang busy naman sila doon sa loob. Yan. At si Ma'am Edith tumulong na maghahalo ng uh, halo mga ka-Espiro. Yan, kasama si Kuya Jojo. Huh? Ito na yung nasa taas, tapos na yung uh, kabila mga ka-Espiro. Yan, mukhang napagod na si Nyipi sa pag-aabot ng mga uh, semento. At dito naman marami-rami pa yung halo na iaakyat natin mga ka-Espiro. Hmm. Dahil yung uh, tali, walang motor mga ka-Espiro, kundi mano-mano lang na inikot lang doon sa kawayan, matigas hatakin mga ka-Espiro. Pero gayon pa man ay natapos din kami ng maayos o wala namang uh, sagabal sa ginagawa namin.
Okay. Ayan, mga ilang ilang oras din bago maubos yung dalawang bag na hinalo ko. Oh, ayan. Uh, <laughs> nagrereklamo na yung nasa taas mga kaespiro dahil puno daw yung jug na nilagyan ng halo. Hmm. At uh, salamat nga pala sa mga nanonood at sumusuporta sa aking video at uh, sana sa susunod na Pintakasi dumalo tayo mga kaespiro dito sa Danao Church. Ayan. At dito na yung huling pisngi pagkatapos namin magtanghalian, ito na yung binanata namin mga kaespiro. At nung pauwi na kami, may tinatapos pa si Brother Rex. Ayan mga espiro, kaya hapon na dahil may pupuntahan pa kami, uuwi na kami mga kaespiro. Ayan, si yung ibang halo binanata na ni Kuya Pidi at ni Manong Bidik. Ayan, pauwi na kami. Maraming maraming